Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Video ng batang nakikipaglaro ng bahay-bahayan sa mga staff ng isang toy store, kinagiliwan online. Asteroid na isang metro ang laki na pumasok sa kalawakan ng Earth, nasaksihan ng mga netizen. Hyper-realistic paintings ng artist mula Occidental Mindoro, pinusuan online. Video ng baboy na ayaw magpahuli, trending sa social media. Lola na tila hinihil ang inner child, kinaantigan ng netizens. At gamit ang ballpen, pinakamaliit na vacuum cleaner sa buong mundo na imbento ng isang Indian student. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, bahay-bahayan sa labas ng bahay? Tila ito ang naging eksena sa isang toy store kung saan game na game na nakipaglaro ang mga staff ng bahay-bahayan sa isang batang babae habang sila ay naka-duty. Ang tea party nga nagmistulang inuman session with the boys. Ang cute at adorable scene na iyan tinutukan ni Arnold Herrera.
Noong tayo ay mga bata pa, isa marahil sa mga pinakapaborito nating lugar na puntahan ay ang mga toy store dahil sa dami ng mga laruan na pwedeng pamilian. Pero sa halip kasi na mag-window shopping, dumiretso agad ang batang babaeng ito sa product testing at nagbahay-bahayan doon mismo sa loob ng isang store sa Zambales. Ang kanyang mga bisita sa surprise tea party, hindi stuffed toys o mga manika, kundi mismong mga staff ng naturang toy store na game na game namang nakipaglaro sa chikiting. Ang isa nga sa kanila, mistulang ginawang tagay ang tsaa at umaakto pang palihim na tinatapon sa sahig ang inumin para hindi malasing. Habang nag-take over naman ang isa pang staff dahil sa halip na siya ang painumin ng tsaa, ang bagets patuloy ang nagmukhang bisita sa dami ng ipinainom sa kanya. Samantala, behave naman ang isang ito sa gilid dahil sa gitna ng kanilang inuman session ay G na G si Kuya sa paggawa ng bracelet.
Ayon sa uploader ng viral video, sa sobrang saya ng bata sa pakikipaglaro ay naiyak pa raw ito nang umalis na sila sa toy store. Samantala, kinagiliwan naman ng mga netizen ang pagiging accommodating ng mga staff sa pakikipaglaro sa kanila ng chikiting. Anila, nakakaengganyo raw tuloy mag-apply sa naturang toy store dahil sa kanilang hindi matatawarang customer service. Maganda rin daw itong paraan para ibalik ang tradisyonal na paglalaro at hindi masyadong mababad sa gadgets ang mga bata. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Fireball in the Skies. Nagmistulang apoy sa langit ang asteroid na halos 1 metro ang laki na pumasok sa ating planeta na natanaw ng mga netizen sa kalawakan. Ang fenomeno na ito, espesyal sa mga Pinoy dahil ang malakas na liwanag nito ay tanaw na tanaw sa hilaga ng Luzon. Paliwanag naman ng mga eksperto, ang asteroid na ito ay harmless at hindi dapat ikabahala ng marami. Ang buong detalye tunghayan sa report ni Rose Babiera.
Isang kakaibang site sa kalawakan ang nasaksihan ng mga Pilipino sa pagpasok ng isang asteroid na may 1 metro ang laki sa ating planeta. Extra special din ang pangyayaring ito dahil ang tila fireball flash sa kalangitan ay nakita lamang sa ilang lugar. Una itong namataan sa Arizona at tinatayang sa Pilipinas, partikular sa Hilagang Luzon, ito nag-collapse. Ayon sa European Space Agency, ang asteroid na ito na tinawag ng ahensya na 2024 RW1 ay pangsyam pa lamang sa mga atmospheric object na naispatan bago ito mag-disintegrate. Ang mistulang fireball na nakuha na ng mga netizen ay siyang impact ng disintegration na ito. Ayon naman sa National Aeronautics and Space Administration o NASA, harmless ang asteroid na ito at walang dapat ikabahala ang lahat sa maaaring epekto nito sa kalusugan o maski sa ating kalikasan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, hyperrealism. Marami ang humanga sa obrang ibinahagi ng full-time visual artist na ito mula sa Occidental Mindoro. Aakalain mo kasing makatotohanan ang kanyang ipininta na pwedeng-pwede nang ikumpara sa mga still picture na kuha sa mga totoong tao. Sama-sama tayong mamangha sa hyper-realistic paintings ni Nestor sa report ni Millie Borja.
Marami ang napawaw sa obra ng isang full-time visual artist na ito mula Occidental Mindoro. Sa unang tingin kasi, aakalain mong still photos o mga litratong kuha sa totoong bagay at tao ang mga art na ito. Yan ang hyper-realistic paintings ng visual artist na si Nestor Abayon Jr. Tampok sa mga pinta ng 27-year-old artist ang iba't ibang subject gaya ng mga bata, matanda, hayop, at maging mga sikat na celebrity. Taong 2019 nang magsimula itong mag full-time sa pagpinta ng hyperrealism paintings. At noong pagsapit ng pandemya, mas lalo niya raw nahasa ang kanyang skills at talento sa paggawa nito. Madalas siyang abutin ng ilang araw o buwan sa paglikha ng ganitong mga klaseng obra. Mas detalyado, mas matagal. Ang hyperrealism ay isang genre ng painting at sculpture na maihahalintulad sa isang high-resolution photograph. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Fight for Life. Kinaaliwan ngayon ng isang baboy na tila ba ipinaglalaban ang kanyang buhay? Sa isang viral video, pahirapan kasi ang paghuli ng isang amo sa kanyang alagang baboy na ayaw magpadampot at nanlalaban pa sa Agusan del Sur. Katwiran naman ng mga netizen, karapatan niya nga rin naman daw ito. Ang tanong naman ng marami, nahuli nga kaya ang baboy? Sabay-sabay nating alamin sa trending report ni Rose Babiera.
Nagmistulang habulan ng baboy ang ganap sa pagitan ng isang lalaki at ng kanyang alagang baboy mula sa Agusan del Sur sa video na ito na nag-viral online. Kuha kasi sa video ang isang lalaki na pahirapang hinuhuli ang baboy na lumalaban pa at mukhang ayaw magpahuli. Ayon sa uploader na si Brian Rizzo Lapas, may-ari ng isang piggery business, ililipat niya raw ang mga alagang baboy sa isa pang kulungan. At ang isang ito, baboy na kulay itim at puti, ang natatanging nagpupumiglas at ayaw magpadampot. Ngunit hindi lang yan, ang baboy pa ang mismong sumusugot at akmang mangangagat sa tuwing lumalapit ang amo at pumopormang dadamputin ito. Si Brian tuloy at maski ang kanyang mga tauhan. Hindi makatiyempo at mukhang sila pa ang takot kapag lumalapit sa alaga. Marami naman ang naaliw sa baboy. Lalo pat nang ipost ni Brian, nagbiro pa siya sa kanyang caption na ibinebenta niya ang baboy sa 100 pisong halaga lamang kada kilo. Ang rason umano, ito raw ay man-hitter at nagpahabol pa na magpaabot lang daw ng personal na mensahe sa kanya o mag-PM ang mga interesado. Ang hamon, ang bibili raw ang siyang huhuli at kakatay sa baboy. Sa kasalukuyan, ang video na ito ay may 2.7 million views at halos 26,000 shares.
Sa ating next trending story, Lola healing her inner child. Isa lang yan sa nakakaantig na komentong iniwan ng ilang netizen sa TikTok video kung saan makikita ang isang lola na sumali sa bonding ng ilang estudyante sa isang mall. Sa una'y patingin-tingin lang ito habang pinanonood ang isang grupo ng kabataan mula sa malayo. Pero sa pagpapatuloy ng video, makikitang kasali na rin siya sa munting katuwaan ng mga estudyante. Ang super cute video na yan ni Lola, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Pinatunayan ng isang lola na ito na walang pinipiling edad ang pag-heal ng inner child. Sa nag-viral na video kasi na in-upload ng TikTok user na si Juday, makikita ang isang estrangherong lola na pinapanood ang mga estudyanteng naglalaro sa loob ng isang mall. Sa unang bahagi ng video, kapansin-pansin na ang mga ngiti sa labi ni Lola. At hindi ito nakatiis dahil ilang sandali lang, nakijoin na ang super cute na lola sa mga kabataan. Kwento ni Juday, nagulat daw silang magkakaibigan nang bigla itong nakangiting lumapit sa kanila at tinanong kung maaari ba siyang sumali. Dahil dito nagkaroon pa raw siya ng tsansang makilala at makakwentuhan ang matanda. Nang balikan nila Juday ang TikTok video, hindi raw nila napigilang maging emosyonal. At makalipas ang ilang araw, si Juday at ang kanyang mga kaibigan muling nakita si Lola kasama ang kanyang asawa at hindi na pinalampas ang pagkakataon para muling gumawa ng TikTok video. Ang tagpong ito nagpaantig naman sa mga netizen. Ang isang ito, sinabi pang maswerte ang apo ni Lola. Ang ilan naman, tila naging emosyonal at namiss ang kani-kanilang mga lola. Pero hindi siyempre mawawala ang kakaibang humor ng mga Pinoy dahil ilang kwelang comments din ang namataan. Itong dalawa, sinabing paano kaya kung si Lola ang may-ari ng mall at naghahanap siya ng pamamanahan. Ang isang ito, next level ang imagination. Paano raw kung may superpower si Lola at naghahanap ng papasahan nito? Ang viral video umabot na ng 1.6 million likes, higit 10,000 comments at 8.1 million views.
At para sa ating huling viral story, smallest vacuum cleaner. Mahalaga ang ballpen sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao, lalo na sa mga estudyante at nagtatrabaho sa opisina. Pero sinong mag-aakalang ang bagay na ginawa para maging panulat, magagamit din pala para maglinis ng kalat? Ang estudyante kasing tampok sa ating record-breaking story na imbento ang pinakamaliit na vacuum cleaner sa mundo gamit ang ballpen. Ang kamangha-manghang imbensyon ng estudyanteng ito mula India, silipin sa TNVS report na ito. Sinong mag-aakalang ang bagay na ginawa bilang panulat magiging instrumento para makabuo ng panlinis ng kalat? Ginawa yang posible ng isang 23 anyos na estudyante mula sa India. Ang kinilalang si Tapala Nadamuni na imbento lang naman ang smallest vacuum cleaner sa buong mundo gamit ang refillable ballpoint pen at small bits of plastic and metal. Habang sa loob nito ay nilagyan daw ng maliit na rotating fan na pinapagana ng 4-volt vibration motor na siyang hihigop sa dust particles. Batay sa tala ng Guinness World Records, may sukat itong 0.65 centimeters. Mas maliit pa ng kaunti sa lapad ng average na kuko sa hinliliit. Pero alam mo bang hindi ito ang unang pagkakataong kinilala ng Guinness ang estudyante? Taong 2020 unang napasa kamay ni Nadamuni ang naturang record mula naman sa 1.76 cm vacuum na kanyang naimbento. Ngunit naagaw sa kanya ang titulo taong 2022. Kaya naman sa pagkakataon daw ito, completely new design ang kanyang ibinida dahilan para mabawi ang trono. Kung saan nasa 50 schematic diagrams daw ang kanyang inihanda para masigurong pasok sa required standards. Eh magkano naman kaya ang ginastos ng estudyanteng ito sa kanyang imbensyon? Si Tapala gumastos daw ng nasa 20,000 rupees o katumbas ng mahigit 13,000 pesos. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.